What's up, BG? Ngayong araw ay magkakaroon tayo ng pagalingan maging isang tricycle driver! At sa loob ng isang oras, kung sino ang may pinakamalaking kinita sa pagbiyahe sa kalsada ay mananalo ng 20,000 pesos. At isa lang sa mga tunay na tricycle drivers natin ang mananalo pag siya ang may pinakamalaking boundary. Kaya kayong tatlo ang nagre-representa ng galing at diskarte ng mga tricycle drivers. Ngayon, sino kaya ang pinakamagaling na driver sa kanilang tatlo?
Tawagin na lang po ako, Paul.
Tawagin niyo lang ako Kuya Ernie. Tawagin niyo lang akong Kuya Jet.
Tawagin niyo akong sulutero ng pasahero.
Tawagin niyo akong overprice.
Kala ko tawagin niyo ako extra rice.
Overprice.
Tawagin niyo akong Tanod.
Panaol, tanod.
Alright, so Kuya Ernie, Kuya Paul at Kuya Jet, bago tayo magsimula, pwede na po kayong pumili kung sino ang inyong driver na mapipili.
Mapipili ko si Bon.
Yan! Bingo! Bingo! Kuya Ernie! Kuya Ernie!
Piliin ko po ang maging driver ko po ay si Kagawad.
Uy! Magaling nang pumili, Kuya Paul.
Pipiliin ko naman na wing driver ay si Overprice.
Yeah. Akong bahala sa ating presyo.
Okay, dahil nakapili na sila kung sino ang kanilang mga manok, kayo din, pipili kayo ng inyong mga barker.
Siyempre yung gusto ko yung sobrang ingay. Parang malakya po ang bibig.
Ang pipiliin ko,
Young Boy!
Boy, makakaasa ka.
Pinag-usapan na namin to, ipapanalo talaga namin si Kuya Ernie.
Wala supot yung mga yan.
Pipiliin ko ay pinakasupot sa lahat. Lamin!
Tama lang yung sinabi mo.
Tayo lang ang tricycle na babiyaheng Ilocos. Kuya Paul, sisiguraduhin ko magiging masaya ang Christmas mo.
Okay, ang pipiliin ko naman ay si Balong!
Nice pick, nice pick.
Kasi wala na akong choice. <laughs> Ano gagawin natin para manalo?
Mamamasada.
Tama, tama. Parang yung pagpili ko sa'yo. Walang choice. Wala ding ibang choice kundi manalo tayo dito.
Makakasa kaya.
Yeah, para sa'yo to, yeah.
Yeah.
Okay, at dahil dyan, pumesto na muna kayo sa inyong mga tricycle.
Okay,
Boss, ako nang bahala sa tricycle mo.
Huwag ka mag-alala, boss, ako ang kasama mo.
Yung overprice, kinakabahan.
Alright, BG, are you ready?
Ready! Ready!
Alright, so, meron kayong isang oras. 3, 2, 1, timer starts now!
Let's go, let's go! Tawagin niyo ako sulutero ng pasahero!
O, sakay oh!
Oda, toda, toda! Tricycle!
Okay, so meron silang isang oras at dahil mag-aantay kami ng isang oras, mga kuya, ano, kape muna tayo? Tara, Starbucks muna, ang tagal niyan eh.
Okay.
Tara, let's go!
Parang lahat ng tricycle tumitigil ko eh.
Oo, kasi ganun ang diskarte para makapagbuhaya.
Wala.
Sakay po kayo, sakay, sakay!
Hindi makakasakay yan. May dalang aso.
Di ba masasakay yan? Ayun, sasakay, sasakay, sasakay!
Ayan! Sakay!
Pakita mo, pakita mo!
Sakay! Boss, sakay! Boss, sakay kayo? Sakay, tricycle.
Sakay, sakay!
Tricycle po.
Dali, sakay, sakay namin!
Pakiki.
Diskarte kasi dito, boss, di kailangan magmadali. Tempo na talaga ang pasahero.
Meanwhile.
Gigil na ako, pre! Pasahero! Wow!
First customer.
Hey, meron na tayong bagong customer! Hey, sakay po! Welcome po sa aking motorcycle! Sakay po kayo!
Kami makahanap ng pasahero, patay na kami nito.
Wala pa tayong nakuha, pre ah.
Sakay kayo, sasakay!
Sasakay?
Hintayin nyo kami, hintayin nyo kami!
Wait lang. Wait for me.
Wait for me, ha!
Sakay! Sakay! Wala. Ay, hindi po yun. Tara, tara, boy. Tara, boy. Sakay! South. Oh, di ba? Meron, boy!
Tricycle! Tricycle kayo dyan! Tricycle! Taxicle kayo dyan! Taxicle! Kuya, tricycle po. Ito, sabi ko sa'yo po, makakuha tayo. Saan po kuya, makakasakay ka po? Saan po? Dilerama daw, dilerama.
So habang sila eh namamasada, kami chill muna kami dito sa Starbucks. Okay, so hindi naman ganun kalaki yung ating papremyo na 10,000, pero ano ba naman yung kumain ka lang sa Starbucks, mamaya nanalo pala yung manok mo, tas meron ka ng 10,000, di ba? At saka syempre yung mga matatalo naman, may consolation prize, kaya wala talagang talo. So sa tingin mo, Kuya Ernie, mananalo ba yung ano mo, manok mo?
Oo, kasi madiskarte yun eh.
Well, tingnan natin kung Magagawa ba ni Von yung diskarte nga niya? <laughs> Kuya Paul, sa tingin mo?
Yung sa akin naman, yung manok ko, okay yun kasi boses pa lang, kabisado na lahat ng buong BF eh. Siguro alam niya kung anong gagawin niya yung para ipapanalo niya sa akin. Kaya God bless na lang po, sana makuha niya.
Sana daw makuha mo yung panalo, Boss Tony, para kay Kuya Paul. Kuya Jet, ano mo masabi mo kay Irwin? Sa tingin mo kaya ba niya manalo?
Kasi Irwin, ano eh, kasi nakita ko na na may pasero siya kanina eh. Tapos mabilis pang takbo kaya sabi ko, baka mananalo to, mananalo kami.
Mabilis daw si Irwin. May pasero kaagad eh. Nakita namin eh. <laughs> Nadaanan kasi namin. Okay, so as of now, habang nag-chill kami dito nila Kuya, ang time remaining natin ay 33 minutes and 51 seconds. Konti na lang. Galingan nyo!
Kayo po bahala. Magkano po ba binabayad nyo?
Binabayad nyo dati?
50, sige po.
Rate nyo naman yung driving namin, te.
10 over 10.
Wow! Wow! Pasahero, satisfied.
Satisfied. Plus S tayo, S tayo.
Lagi kayo magdadasal ha.
Apo.
God bless you po.
Unang kita. Thank you po.
Kuya, ang nangyari kasi, puro sila bilis, wala silang diskarte, di ba?
Oh, da, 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 da. Oh, da, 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 da.
Do, da, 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 da. Eh, magkano na po ba binibigay niyo tayo? 15?
36 po. 36.
15 na bigay ko po 15 po? Sige po, Problema.
po. Salamat. Salamat po, Tay. God bless po, Tay. Thank you po. Please, magka-tricycle kayo. Kosa, safe kayo sa amin. We got you, Kosa. Boy, may ano na agad tayo. Saan kayo, Kosa?
Lopez lang kami.
Lopez lang kayo, ya. Tara.
Ang bahala sa iyo, ya.
Okay, nakakuha tayo ng pangalawa nating masahero.
Oh, pasahero, sakay, sakay. Sakay kayo, sakay.
Sakay kayo, sakay.
Sakay, sakay.
Saan kayo? Saan kayo?
Sa Southland po.
Saan yun?
Dito po. Dito po.
Diyan lang. Turo nyo na lang.
Tapos kami nang bahala.
Kami na ang bahala. Ayan. Boss, parang nakakadalawa na tayo pasahero, boss.
Wala, mahina yung mga kalaban
Mahina. Kamusta kaya si Bon?
Kamusta kaya sila?
Boss, kupal ka ba? Boss, sasakay ka pa dito, boss, ha? 500 minimum ko dito, boss.
Diba dyan, te? Ay, saan ba? Saan ba Southfield, te? Diretso pa ba? Ay, grabe. Isang pasahero, 20 minutes na.
Uy, linalayo mo pasahero.
Pilit ko lang kasi for the safety ng pasahero natin, boy.
Pwede po magpa-picture?
Oh, sige po.
Idol po kayo ng kapatid ko.
Kaso, ano, kaso ngayon nangangailangan kami. 10 pesos isang picture.
Pero
Oo nga po, magkano?
50 na. Okay na yan. Okay na yan. Okay lang kayo sa 50?
Tara, dito, sigurado maganda ang serbisyo.
Wala yung mga kalaban natin. Lugi ang tricycle nila.
Wala.
Ito yung nagpapapigil sa kita natin eh.
Oh, yung traffic, oras kasi ang kinukonsume niyan mga bad. Bawat segundo minuto ay mahalaga yan. Kumbaga piso yan eh. Sobrang traffic oh. Dahil traffic ngayon, ano kayang ginagawa ni boss? Bossing!
Boss, boss! Sakay dyan, boss!
Nakakailan na sila?
Nakakailan na sila?
Ah! Tatlo na kami!
Ay, estudyante. Ate, tricycle, ate! Yo! Pang-apat na customer.
Alam niyo yung mga ano?
Ano po?
Yung rate ko magkano?
Ah, kayo na po bahala. Tinatanggap naman po namin kahit ano. Para po sa safe nyo, te. Ano po yung Instagram nyo? Para po sa safe nyo. Ayan po. Para po sa safety po. <laughs> Para po sa safety.
Uy!
Ayan po. Papalo ko po kayo, te, ha.
Grabe, isang pasahero, ang tagal. <laughs> Traffic pala. Mali yung nasakay natin. Ang layo pala.
Ano po ba? 50 pesos.
50 pesos. One down, 50 pesos.
Yun oh! Pare oh!
Uy!
Boss, okay na ba to, boss?
20 lang yan, boss.
Ah, 20 lang. 20 lang pala, pre.
Di, 36 tayo dito, Kosa. 36.
500 nga dapat, boss eh. Kano? 20?
Mabigyan mo.
Feeling ko may malaking ibibigay sa atin si ate. Kaya pinagte-terminal na tayo eh. Tama ba ako, te?
Okay.
Ayan, sino dumudukot na, boss? Dumudukot na. Ano na sinasabi ko sa'yo? Namatayan po eh. Bobo pa po yung driver, sir. Bonak po. Teka lang po ha, pasensya na po. Ayan, ang sinasabi ko sa'yo. Gusto mo?
Hindi, park lang kayo.
Park ka na lang dito sa kaliwa lang.
Ito na nga eh.
Ang bonak mo, hindi.
Ikaw yung navigator ko, di ba? Dapat alam mo yan.
Sasalubungin mo yung kotse. Te, ingat po kayo, te, ha. Maraming salamat po, te. Baka kailangan nyo po ng tulong, te.
Tulungan mo, gentleman.
Ayos lang po. Ayan, thank you po.
Muntik na tayong tumahog dun ah. Aray ko, aray ko. Pinupulikat ako, bumaba ako na. Eh, pulikat ina, pulikat. Sakay po. Mapagod ka, par.
Ay, nakakalungkot eh. Parang matatalo ko si Kuya Ernie. Kasi ginagawa naman namin yung best namin ni YOUNG A. Pero ang problema, sobrang traffic. Dalawa pa lang pasahero namin sa loob ng 40 minutes.
Nautakan pa kami sa presyo.
Tapos, 35 pa lang yung binibigay sa amin.
Alright, so time remaining, 20 minutes na lang ang natitira at ngayon pabalik na tayo ng BG. Doon na natin sila abangan.
Sakay, te.
Hoy, sakay na ayun oh.
Putang ina mo! Sayang ka gago!
Tricycle po.
Tricycle?
Ay, sakto po. Nasa mabuting driver po kayo, ate. Ate, hayaan niyo po akong pagsilbahan kayo, ate. Halika po kayo dito, ate. Ate.
Eh, sakay, sakay. Malinis yan, malinis yan.
Sige po, ate. Makakasakay po kayo.
Ma'am, diretso lang po.
Oo, diretso lang. Diyan sa may halaman.
Okay, ma'am. Halaman.
Ito, yan, halaman.
Ah, ito na po.
Thank you.
Wow!
Thank you po, madam.
Ma'am, galante mo, ma'am, ha? Ma'am, God bless you, ma'am.
Saan po bababa ng tricycle po? Guys, may last ride kami guys. Update na namin na lang kayo guys.
Oh, naisahan tayo dun ah.
Tangina talaga oh. Boy, wala sila dito, boy.
Pabalik ng time sa.
Ay, hindi na masaya yung driver ko. <laughs> Malungkot na. <laughs> Malungkot na, oh.
Ay, nakakapagod din pala makipaglaban sa traffic. Woo! Sana, sana. Sana tayo may pinakamalaking kita.
Alright guys, so natapos na ang ating 1 hour challenge at bago natin i-reveal kung sino nga ba talagang panalo kasi nasa akin ang results.
Uy!
Pero bago yan, palakpakan muna natin ang ating mga driver. At syempre mga barker.
Basta driver! May kasabihan pa yun, boy. Basta driver, sweet lover.
<laughs> So, eto na. Kinakabahan na ang lahat pero sasabihin ko na ang resulta. Ang third placer na may pinakamaliit na kita ay may 2 passengers at nagkaroon ng kita na 100 pesos. Walang iba kundi si Erwin!
Ay, okay.
Boy, nadaan kasi sa overprice.
Lang.
Nakita mo yun, 2 passengers, 100.
So 50 pesos ang isa?
Overprice yun eh. Oo.
Alam mo yung diskarte nito, ayaw pasakit kapag 15 lang ibibigay.
<laughs> Kawawa sa'yo.
Pero syempre, kahit third placer si Irwin at representing Kuya Jet, makakatanggap pa rin si Kuya Jet ng
5,000 pesos!
Okay, guys! Walang talo, okay?
Okay, huwag na natin patagalin pa. Gusto nyo na bang malaman kung sino panalo?
Siyempre!
Okay, Boss Tony ay merong 4 na pasahero.
Uy!
Si Von naman ay meron ding 4 na pasahero.
Uy! Close five, close five!
Magkakaalaman na lang talaga sa kita kung sino ang panalo. Ang panalo sa ating pinaka the best tricycle driver dito sa BG at ang may pinakamalaking kita, walang iba kundi si Boss Tony!
Okay, para malaman nyo, ang kita ni Von sa kanyang pasada ay 135 pesos.
Kala ko, Kuya Ernie, sa totoo lang, kala ko enough na yun. Pero kulang pa pala. Pasensya, Kuya Ernie, pero ginawa ko yung best ko.
Okay lang, okay lang.
Si Boss Tony naman ay kumita ng 250 pesos!
Walang galing sa bulsa yun?
Ulo! May video kami.
Wala. Diskarte ng barker yan.
Kuya Paul! Palakpakan mo na para sa'yo. Masaya ba, Kuya Paul?
Opo, masaya po ako ngayon. Yung gabing ito ay siguro pinagkaloob para sa akin. So, di dahil sa inyo, hindi rin ako mananalo. Pero dahil pinili ko kayo, alam ko may tiwala ako sa inyo. Sana rin sa magaling pa rin kayo maging tricycle driver.
Buddy, kung gusto nyo pa ng mga ganitong challenge, abangan po ninyo ang part 2. Siyempre, mag-subscribe kayo dito sa Billionaire Gang Channel. At hanggang sa muli, guys!
Right.
Yay!
Siyempre, gusto namin magpasalamat kay President ng BF Toda, si Sir Felix Nonato. Maraming salamat po sa pagbayad.
Yan, marami pa pong kasunod to dahil nagsisimula pa lang tayo.
Yes!